Meron din po akong uh, bagong announcement. Kung maaalala ninyo, noong two thousand fourteen, ay two thousand fourteen, nakabili po tayo ng mga tren sa galing sa China. Ang tawag yung mga Dalian train. Dahil, ha? Ito na ba yun? O, ito na po. Ito na pala eh. Nakabili po tayo sa China ng Dalian train. Tawag Dalian dahil ginawa po sa, sa lungsod ng Dalian doon sa China. Yun lamang, nung in-inspection, hindi daw uh, kaya na paandarin at patakbuhin at gamitin itong mga tren na ito, itong mga karwahe na ito. How many did we get? How many cars?
forty-eight cars.
Nakabili tayo na apat na pung walong na karwahe para sa tren. Mula ng two thousand fourteen, di pa tum-, naka, nakatenga lang ito, hindi, hindi po nagamit. Kaya eh, ang ginawa natin ay binalikan natin itong, itong mga ito at tiniyak natin na ma-, kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito, ay gawin na natin. Kaya itong tren na nakikita natin sa harap natin ito, naayos na ito, pwede nang gamitin. Kaya uh, mula ngayon, magagamit tayo, ma-, meron na tayong magamit na karagdagang, we will use three, tra-, three trains, three ka-, so makaka-, na-, makakapagbuo na tayo ngayon pa lang, three trains na tatlong karwahe. So nine nitong cars na ito. Doon sa forty-eight, tuloy-tuloy natin na titignan at titi-, at gagawan ng paraan para naman magamit. Dahil sampung taon nakaparada ito eh, hindi nagamit. Ngunit ngayon ay nagagamit na natin at yan ang, uh, yan ang ite-testing natin ngayong araw.
First day po masasakyan ng mga kababayan natin.
Ah.
First, first day na masasakyan ngayon.
Oh, ngayon lang, ngayon lang na in service itong Dalian. First day, first time na masasakyan ito mula nung binili. Mula nung binili, hindi pa nagamit ito. Kaya uh, nakakatuwa naman, hindi naman na, hindi naman nasayang ang ating uh, pondo. Kaya uh, maging maginhawa ang pagbiyahe ng ating mga kababayan, lalo na mga senior citizen, lalo na P W D at saka yung mga estudyante natin. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.